Hinamak at pinagtawanan nila ang Diyos. Sa isang pagtitipon, makikita natin kung paano hinamak at pinagtawanan nila ang Diyos. Pakinggan po natin ito at kayo na po ang humusga.
God, creator of the universe, zero mentions. No surprise in this godless town. No surprise in this godless town.
Ano nga bang sinasabi sa Galatians chapter 6 verse 7 to 8? Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ninuman. Kung ano ang tinanim ng tao, iyon din ang kanyang anihin. Kung ang ninanasa ng laman ang sinusunod ng isang tao, kamatayan ang aanihin niya. Napakalinaw ang sinasaad sa bersikulo na kailanman hindi natin madadaya ang Diyos. Ito ang nangyari matapos hamakin ng mga tao ang Diyos. Ang apoy ay mabilis na kumalat sa buong lungsod na nagresulta ng pagkasunog ng lahat ng kabahayan. Ito ang maihambing natin sa lungsod ng Sodoma at Gomora dahil sa paghamak ng mga tao sa Diyos. Pakatandaan po natin na ang Diyos ay hindi po natin maarok. Nakita natin ang pagkamatuwid ng Diyos at ang kanyang poot sa mga taong nangahamak sa Kanya. Maging lesson sana ito sa atin na malinlang man natin ang kapwa natin, pero ang Diyos kailanman ay hindi natin malilinlang.